나쁜 마음을 먹게 yeah. 그대를 잊는 마음.
Si Kuya Jens, ano yun, reactor natin yan. Official reactor.
Hello mga Kalingap! Welcome back to my YouTube channel, this is Kuya Jens. So kung bago ka lang sa aking YouTube channel, huwag niyo pong kalimutang mag-subscribe at click the bell button para like update sa mga bago upload na video. At huwag po natin kalimutan suportahan ang Butim Kalingap sa pangunguna ni Kuya Val Santos Matubang, Ate Edna Vlog at syempre Kalingap Rab. At pakisuportahan din po ang aming mga kasamahan sa Butim Kalingap. Nandiyan po ang K-Boys, Kalingap Partner, Kalingap Reactor, at lahat po ng charity vloggers sa buong Pilipinas na tumutulong sa mga kababayan natin na lahat may hirap. Suportahan po natin lahat, guys. So ngayon mga Kalingap, ano, November 18 po at kaarawan po ng ating Kuya Val Santos Matubang. Kaya sa lahat po mga Kalingap nang gustong magpahatid ng kanilang birthday greetings, birthday prayer, ay comment down below po para mabasa po ng ating mga kasamahan sa Team Kalingap, sa K-Boys, at baka sakali po mga Kalingap na ito ay makarating po kay Kuya Val Santos Matubang. At so ayun mga Kalingap, isang vlog update na naman po tayo para sa ating mga Kalingap team, sa ating Kalingap Angels, kila Kalingap Rab, at syempre sa ating inaabangang love team na Carla at Jomar. So ayun mga Kalingap, ano, alam ko pong marami nang naghihintay ng episode 10 o part 10 po ng kanilang serye. At doon nga po mga Kalingap ay nabanggit po sa akin dati ni Kalingap Rab nung nakaraang araw na maaari pong gawin yung part 10 sa Baguio City mga Kalingap. Kaya abangan lang po natin mga Kalingap dahil sigurado po ako anumang oras ngayong araw o sa susunod na araw po ay maaari pong i-upload na ni Kalingap Rab ang part 10 po ng serye ni Jomar at ni Carla. Kanina po ay nagkaroon na po at naganap na po ang kanilang meet and greet sa Burnham Park po ng Baguio City mga Kalingap. At doon nga po nakita po natin ang daang-daang tao, supporters po na pumunta para po maka-meet and greet ang ating Team Kalingap at ang ating mga Kalingap Angels. At yan nga po mga Kalingap, isinabay na rin po ang kaarawan at pagdiriwang ng birthday po ni Kuya Val Santos Matubang. At sa mga oras na ito mga Kalingap ay nasa Benguet naman po sila para puntahan at bisitahin ang tinatawag na Strawberry Farm dyan sa Baguio City. At so ayun mga Kalingap, ano, alam ko pong marami na pong excited at marami na po naghihintay sa part 10 po ng serye ni Kalingap Jomar at ni Carla mga Kalingap, ang bagong-bagong love team po na inaabangan ng lahat ng viewers and supporters po ng Team Kalingap. At ayun nga po mga Kalingap, nakakuha po tayo ng ilang mga detalye patungkol po sa magiging part 10 nila sa Baguio City. Dahil nung nakaraang araw po nakwentuhan po natin si Kalingap Rab na maaari po silang magkaroon ng episode po, gumawa po ng vlog, pagpapatuloy po ng part po ng serye ng Carla at Jomar. At kanina po mga Kalingap ay nanggaling po si Kuya Nel dito sa bahay at bumisita po dahil alam naman po natin si Kuya Nel ay kasama po palagi ni Kalingap Jomar, ni Carla at ni Kalingap Rab sa pagbablog po ano. At nakakuha nga po tayo mga Kalingap ng chismis ano at ng isang confirmation galing kay Kuya Nel na makapagbibigay po sa atin ng klarong impormasyon patungkol po sa love team po na Carl Jom. Yun nga mga Kalingap, ano, isa na po dito mga Kalingap ay ano nga ba talaga ang tawag Sa love team po nila Carla at Jomar, dahil marami na rin po mga viewers and supporters po ang nalilito kung ano ba ang itatawag nila sa love team nila, kung Carl Jom ba o JomCarl, mga kalingap. So kanina po mga kalingap, nakakwentuhan ko si Kuya Nel, galing po siya dito sa bahay, bumisita. At yun nga po mga kalingap, kinumpirma po niya na galing po kay Kalingap Rab, ang official daw pong pangalan ng love team ni Carla at Jomar ay JomCarl. Ayan po mga kalingap, ano, hindi po Carl Jom, baliktad pala, JomCarl po pala. Dahil yung po ang inaprobahang pangalan ng ating Kalingap Rab sa love team po ni Jomar at ni Carla. So tawagin po natin silang JomCarl. Simula po ngayong araw nito mga kalingap, para po sa mga hindi pa po nakakaalam, ang kanilang official name ay JomCarl. So ayun po mga kalingap, ano, sabi nga po ni Kuya Nel kanina, nakikita po niya mga kalingap na iba na rin po mga kalingap yung sweetness at iba na rin po yung kiligan. Talagang nagkakaroon na ng adjustment pagdating po sa pakikipag-usap kay Jomar. Hindi na po katulad dati na talagang halos tumago po sa kwarto, halos mamalo na dahil sa sobrang na, alam naman po natin na mahihain po si Carla at hindi po siya sanay sa harap ng maraming tao. Kaya kabang-abang po ang pagpapatuloy ng kanilang serye sa Baguio City na dahil nabanggitin po ni Kalingap Rab na magkaroon po ng serye ng JomCarl ano, sa Baguio City. Kaya kanina po mga kalingap, nakikita po natin na sobrang dinagsa ng maraming tao ang kanilang meet and greet sa Burnham Park. At yun nga po, hindi ko lang po masyado napansin ng ating mga Kalingap Angel. So ina-expect po natin na maaaring gumawa na rin po sila mga kalingap ng mga eksena. Ilang eksena po dito ng JomCarl at ilang mga Kalingap Angels natin. At ngayon nga po nasa Strawberry Farm din po sila. At ayun po ano, inaasahan din po natin na magkakaroon din po ng magandang eksena ang tambalang JomCarl. At ayun nga mga kalingap, ano, marami rin po nag-aabang sa updates po ni Kalingap Rab na alam naman po natin na pinipilit po niya mga kalingap na makapag-upload po every night, every day po ng update para po mabigyan ng ating mga naghihintay na viewers, supporters at subscriber ng update sa ating mga Kalingap Angels at beneficiaries. So patuloy lang po tayong tumutok mga kalingap. At for the meantime mga kalingap ay balikan po natin ang nakakakilig na eksena sa part 9 po nila Joma at Carla sa pagsundo po ng Team Kalingap ng K-Boys kay Carla. So tingnan po natin at panoorin natin kung gaano nga ba nakakakilig ang part 9 na ito mga kalingap. So tara, panoorin po natin.
Hinay-hinay. Medyo basa. Kailangan natin magmadali at bigla may panahon na. Mali yun na ano ko. Teka, para man tayo nagtatanan nito. Hindi naman to ano, pupunta lang tayo ng Baguio.
Ano yun?
So yun mga kalingap, talaga nga naman nakakakilig, nakaka-good vibes at talagang grabe mga kalingap, iba talaga ang appeal. Talaga namang maraming kababayan po natin at viewers and supporters po ang talagang kinikilig at todong nakasuporta sa bagong love team na ito mga kalingap. Kaya ayun mga kalingap, talagang tutukan po natin at abangan po natin ang bagong upload po ni Kalingap Rab. Anytime ngayong araw, sa masusunod na araw po ay magkakaroon ng upload tungkol po sa JomCarl. So abangan po natin yan at tumutok lang po tayo sa mga update ng ating mga kasamahan sa K-Boy, sa Team Kalingap, sa mga kaganapan po nila dyan sa Baguio City. So yun lamang po at maraming maraming salamat sa panonood. Don't forget to like, comment, share, and subscribe sa ating mga video. Maraming maraming salamat. God bless. Bye-bye.
Team Kalingap Dance, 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 Dance. Team Kalingap Dance, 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 Dance. Team Kalingap ang laging hanap-hanap, tumutulong sa kapwa at taong mahihirap. Di alintana ang pagod at hirap sa pagkalinga sa tuwa, mga kababaya'y napapainda. Yeah, yeah. Team, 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 Team Kalingap Dance, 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 Team, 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 Kalingap, team, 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 Team Kalingap Dance, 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 Dance. Team Kalingap, Kalingap. Salamat sa lahat ng sakripisyo nyo, Kuya Val Santos Matubang, Ate Edna, Kalingap Rab at Jackie, Kalingap Jason, Papa Dan, Daddy Philip, Brother Paas, Engineer Agol, Kalingap Edo, Kalingap Ian, Super Mac at Andoy, Kalingap Bobby, Kuya Brooks, Kalingap David, Mr. J. Team, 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 Team Kalingap Dance, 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 Dance. Team, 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 Team Kalingap, team, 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 Team Kalingap Dance, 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 Dance. Team, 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 Kalingap, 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 Dance, Kalingap.
Ituloy mo lang, Team Kalingap, ang paglingap nyo sa mahihirap. Ang pagtulong nyo ay inspirasyon sa lahat ng henerasyon. Ituloy mo lang, Kuya Val, gawin ang adhikaing pinapanganyo.
Team Kalingap Dance, Dance, Dance. Team, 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 Kalingap, team, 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 team.
Team Kalingap Dance, Dance.